Panalo ako, bigyan mo ako 20 mil.
20 mil? May pera binigyan na. Asan na yung pera mo dyan? Ay na, itago ko.
Ha? Mataas cellphone ko.
Asan na yung binigay kong pera? Nasa bagon kay apir ba? Apir ba? <laughs> Ba't ka tumawa?
Masama ang second sa iyo.
Ha?
Masama. <laughs> Hindi naman guro.
Tatawanan mo yata.
Okay lang.
Tinatawanan mo yata si Marites ngayon ah.
<laughs> Pag nangyari, ibibigay talaga sa imo siya.
Oh. Mm-mm.
Imo-imo na na.
Sige, sige, malapit.
<laughs>
Mga kababayan, request ni Nancy ngayon, yung may sabaw daw ng sinigang. Kaya kakain kami mga kababayan sa inasal.
Pero baboy siya.
Yung maraming sabaw na maasim daw. Yan. Pero si Vandam kasi marami nang nakain sa bahay bago umalis, hindi na natin pakainin si Vandam. Malakas kumain eh.
May freezer naman.
May freezer.
Pwede niyang, yung kinain niya, pwede niya iinit bukas.
Oh, hindi, si Vandam, karga na natin sa freezer.
Tomorrow.
Lagot si Vandam.
See you.
Hindi raw pakainin.
So, kinain na nila nabilin sa balay. Wag mo na siyang disturbohin.
Nancy, oh, kumain na sa balay.
Kinain na nung kasama niya sa balay.
Ah?
Parang ikaw lang ang tao ah.
Oh, kinain na.
Kinain na yun.
Lahat? Kinain ni Vandam lahat?
Oo.
Ah, lagot ka Vandam.
Hindi na ka. Ano nga yung kinain niya kanina?
Saan?
Gulay tsaka manok.
Wala naman.
Yung lechon manok.
Wala naman sinabi.
Ah, lechon manok ang ulam ni Vandam kanina, tsaka gulay.
Wala naman sinabi.
Social talaga si Vandam, no?
Yung kagahapon pa yun, yung sinabi mo manok-manok.
Pero marami rin siya nakain na kamyas. Talo ako.
<laughs>
<laughs> Kumain din si Nancy ng kamyas eh. Pero dalawa lang, no?
Hindi naman siya talaga actually kumakain. Kaso lang, nahihiya lang sa inyo kaya habo-habo.
Ah.
Yung pasilong lang mo kumbaga eh. Yung nakakaya naman yung sakit sa ni auntie na yun na pasok mo na kayo diri kaya habo-habo pa man.
Oo.
Siyempre, respeto mo na sa adlaw sila nga adlaw. May respeto mo sa sila nga adlaw kaya habo-habo man ma'am. Kumbaga ning pasilong sa asa mo na.
Sa lower down ng Puregold.
Pasilong sila.
Ayan na, nagutom na ako. Nakita ko na. Ayan na. Parang galing na tayo dyan. Ha?
Ore?
Oo.
Ore man san.
Pinabahayan niya niya.
Ah, okay. So, dyan tayo kakain. Ha? Mag-U-turn lang.
Ay, cheers.
Yehey! Kakain kami.
Cheers. Cheers.
Risky si Vandam sa sasakyan lang?
Iwan si Bandam.
Nagtimpla siya ng masabasan.
Payag ka, Vandam?
Papayag.
Ha?
Papayag.
Pumayag ka, wala rin naman mangyayari.
Hindi ka papayag?
<laughs>
Anong gagawin mo para makasama ka?
Kakain kami doon, oh. May sinigang na sabaw.
Yung tiyan ko, wala pang laman eh.
Ah, wala pang laman tiyan mo?
Oh, ang dami mo
Kumain ka na ng kamyas eh.
Ha?
kinain eh.
Ha?
Walang lasa eh.
Paalam ka muna kay Nancy kung papayag siya.
Ah, ano Nancy, pay ka?
Di, pakiramdaman mo kung ano yung gusto niya.
Nasi tawag ka.
Oh.
Wala naman siya sinabi.
Ha?
Dapat sabihin mo ganun kung anong gusto mong kainin. Sabihin mo na dito para.
Kamyas lang daw gusto niyang kainin eh.
<laughs> Lugar, buong lugar. <laughs> Ana, ayaw niya kasi nang may kasama talaga.
Nancy, si Vandam ang gusto raw niyang kainin kamyas.
Gustong gusto niya yung ganun lang.
Oh.
Ayaw niya mga matamis, ayaw niya ganun.
Balik na lang siya sa bahay ni Marites.
Lalo na kung ulam. <laughs>
O, marami kamyas doon.
Oh. Nancy, kamyas lang pagkain ni Vandam.
Ibig sabihin, kayong dalawa ni Ate Marites doon. <laughs>
Oo. <laughs> Dalawa sila ni Ate Marites doon.
Oh, <laughs> si pangalawa kanya Ate Marites.
Oo.
Ah, siya lang doon matira sa balay mo.
Oo.
Patanumin mo ng mga tanglad, ng mga kamatis doon.
<laughs> Oo.
Pagbalik mo, may tanom na.
Oh, doon ka na lang daw sa bahay ni Marites.
Bulok eh.
Alin?
Bulok ang bahay ni Marites eh.
Ay, may pagkain naman.
Patanamin mo ng munggos, tanom ka ng munggos doon, ha.
Walang winning phone.
Saka bili ka ng munggos, balatong, tsaka ano man?
Magtanim ka na lang daw doon ng tanglad.
<laughs> Ano man? <laughs> Okay. Ang babae.
Hindi ka kakain tuloy.
<laughs> Ang kawawa na ako.
Kawawa naman si Vandam, di kakain.
<laughs> Ano?
Yay! Happy talaga si ano ngayon. Happy mga kababayan. Happy si Nancy kasi pinasyal namin siya. Tapos kakain kami sa may sinigang na sabaw. Yay! Tapos may halo-halo pa.
Ayaw ko nga.
Si Vandam magbantay ng sasakyan, Rizky.
Eh, iwan siya.
Kakainin ni Vandam.
Siya eh.
Ha?
Marami may asin ko dito. Asin?
Kukuha tayo ulit. Para may pagkain si Vandam. May hipon pa yun, Vandam. Oo.
Ngayon talaga ko ah.
Diba gusto mo yung hipon? Kay Marites.
Ako ah, ngayon agad.
Dili.
Ha?
Dili mahal yan.
Hindi, hipon yun.
Pink tsaka orange.
Mahilig si Vandam sa hipon. Muna.
Ay, sumungay. Ang panty ako sa tuhod ah. Abo.
Ha? Sige, sama na natin si Vandam. Kayo naman. Joke lang yun, Vandam.
Ano, mauna na. Ilan ang unli? Kami ni Vandam, unli. Yan mga yan, hindi na.
Ito pang alo-alo, lalaway ko.
Papa, manginasal tayo.
Oh, sige. Dito? O gusto mo inasal? Oh, sige. Oh, sir. Oh, pasok ka dito. Eh, pasok na kayo. Rab, nai-order mo ba si Vandam? Apatay. Ba't hindi nyo isinam? Ha?
Ha?
Paano yung Vandam hindi nai-order ikaw?
Hindi, okay lang. Kakain akong Jollibee.
Sino kasama mo kain sa Jollibee?
Ikaw.
Ay, hindi. Kumain na ako dito. Hindi na ako kakain doon. Ha?
Sama mo Jollibee.
Ay, hindi na. Busog na ako eh.
Sige, sige, babalutin ko lang.
Gutom ka na ba?
Hindi.
Kakakain mo lang ah.
Hindi. Mapay ko yung pinas eh.
Ha?
Pinas.
Ano?
Pinas.
Ha?
Mapay ko yung pinas eh.
Painas?
Yung pinas. Pay.
Mapait? Ay, yung kamyas.
Akin.
Marami ka naman nakain nun ah.
Yan.
Doon, sa bahay ni Marites.
Wala lasa eh.
Wala lasa. Ay, dito, kakain ka marami. Ilang kanin? <laughs> Walo daw, walo? Ganyan? Sigurado ka?
Pare, panalo ako, bigyan mo ako 20 mil.
20 mil? May pera binigyan na. Asan na yung pera mo dyan? Akin na, itago ko.
Ha? Hindi, mataas cellphone ko.
Asan na yung binigay kong pera?
Yung, andun.
Andun. Huwag mawawala ah.
Hindi, hindi na yan. Yung cellphone ko, paipik ko eh.
Oo. Inipit mo sa cellphone.
Sa likod. Gusto ko dadaraga yung bag ko, pupunin kong pera eh. <laughs> Paano pupunin ko yung pera yung bag ko, yung walang laman?
Ha? Okay. Kakain na tayo.
Oo, kakain na nga.
Ano yun?
Sa akin, dadaraga.
Ba, wala ka, di kayo inorderan.
Hindi tayo inorderan eh. Sige, kawawa na. Bigyan natin siya.
Sige. Sige.
Marunong ka ba?
Oh, marunong.
Kumain? Ano to? Suka. Ito, kanino to?
Ha? Ha? Oh. Pagsasamahin mo to? Hindi.
Manok. Ito lang eh.
Ha?
Manok.
Anong manok? Hindi ka inorderan ni Rob eh.
Sayang.
Ha? O sige, bigyan na lang kita.
Ayun.
Ayun. Ilan ba rice kakainin mo? O, sige. Kain na. Lagyan mo oil. Yan. Yan, lahat. Yan. Tapos toyo din. Ayun, yung ano, yung sabaw pala. Ayan. Nancy, ito yung sabaw na sinasabi mo. Yan. Sabaw.
49.
Walang tinidor ito.
Table 49 po.
Masarap.
Masarap.
Oo. Nancy, masarap.
Sa talaga ano lugar to? Cavite?
Table 17, 17.
Imus Cavite.
Rice. Oh, sa Paco rice. Ikaw, ayaw mo na. Oh. Ikaw, tawag ko. Paano tatawag? Yung lang.
Sige.
Hmm? Ayaw ka na yata bigyan ng kanin.
Na, mahina pala kumain si Vandam eh. Ha?
Hindi, malakas. Hindi umiinom, kumain.
Ha?
Malakas na kumain.
Malakas ikaw kumain? Ay, kanin daw. Oo.
Saka, kaya sabaw.
Apat, sabaw.
Table 17, 17.
Rizky, asan na daw yung kanin?
Basta.
Dalawahin mo na.
Ah.
Oo. Dalawahin mo na.
Dalawa.
Dalawa. Oo. Ayan. Sa akin, half rice. Kasi 3.5 na ako eh. Lagyan natin oil.
Ano yun? Mantika yan?
Hindi.
Oil.
Chicken oil.
Chicken oil.
Sabi mo, Rizky.
Sige, sabi mo sila yung mga tao ko, bilisan. Bilisan yung pasahin.
Ayan na. Ano, isa o dalawa? Dalawa daw. Ayun. Anim na yan.
Table 35, 35 po.
Galing talaga ni Vandam.
Wala na akong toyo ah.
Ito, to. To.
Diba?
To, may timpla yan. Masarap.
Sa papa.
Sarap!
Grabe, masarap.
Table 65.
Ha?
Masarap.
Masarap. Pinapawisan ka na.
Wala ipon eh.
<laughs> Wala aircon. Okay na importante. May pagkain. Thank you po.
<laughs>